Good morning. Ito na naman tayo. Biyahe na naman. Patungo sa ating pupuntahan. Yan. Sa ating trabaho, ganun ba? Kaya, susuot na tayo ulit ng ating helmet. Ang helmet na maswerte. Yan. Ready na tayo, ready. Okay? Good morning. Bye-bye. Paalam muna tayo kay Mrs. Bye-bye. So yun, ready to go. Tumatabingi, tumatabingi. Bye-bye. Bye-bye. Paalam muna tayo kay Mrs. Bye-bye. So yun, ready to go. Tumatabingi, tumatabingi. Bye-bye. Ang buhay ng rider pag inabutan ng ulan, eto, magkapote ka talaga. Wala na, tumabingi na yung aking ano. So yun, lumakas ang ulan. Na, ulan, lumakas na! Patay tayo nito.
Ayan, oh, lakas na ng ulan. <laughs> Basa ang sapatos, basa ang pantalon. Pati telepono, basa na rin. Ayan muna, tanggalin natin telepono. Biglang umulan. Tanggal muna tayo ng kapote. So, yun, okay na, uminit na. Hirap ng ano ha, hirap ng buhay rider. Pag umulan, kapote. Pag uminit, tanggal kapote. Nice. <laughs> Pero mas okay pa rin ang nakamotor kasi kung magpo four wheels ka, sobra naman traffic. Hindi ka naman makausad-usad. Kung nakamotor ka, at least pwede ka sa gilid-gilid. Ayan. Pero ayan oh, kahit nakamotor ka, traffic pa rin. Hindi ka pwede basta-basta rin makatakbo. Ayan. Pagbibigyan ka sa gilid-gilid, okay lang. Makakapasok ka. Pero ito, katulad nito, oh. Kahit nakamotor ka, eh, talaga naman, masikip. Ayan. Diba? Diskarte na lang. Oh, ito mga ganito sa tulay, ang haba, oh. Grabe. Wala, bakit na tayo sa tulay? Yan, tulay ng Tumana. Ayan. Napakasikip. Pero okay lang naman. Dahan-dahan lang eh. Yun, pag medyo open, medyo malapad-lapad ang pwede mo singitan, pwede ka sumingit. Ayan, pagdating dito, tulong ko na naman. Yun. Ito ang tulay ng Tumana. Ayan. Sobrang sikip na patawid ng Quezon City. Ayan, Tumana Bridge. Ayan. So, yun. So, ito ang dinadaanan ko araw-araw pagpapasok sa trabaho. Kaya kung magkokotse ka, hindi po pwede. Kaya lagi ako nakamotor. Saka ang isa pa, wala naman tayong kotse. <laughs> Kaya katulad yan, pag merong hindi nagbigay ng ganyan, stop tayo.
Ngayon, kung ipipilit mo na sumingit ka, okay naman, basta kasya. Yan! Oh, pasok! Ayan, oh, haba, oh. Ang haba ng takbuhin natin dito. Eh, paano pag naka four wheels ka? Wala na, stuck ka na. Late ka na sa trabaho mo. Eh, kung nakamotor ka, eto, panggilid lang tayo, di ba? Magagamit mo lang yung kotse mo pag Sunday, eh. Pero pagka yung ganito na weekdays, manigas ka na sa traffic pagka dito ka dadaan. Anyway, marami namang ano, marami namang iba rin daan. Ayan. Ito ang buhay rider, ayan. Pero nag-i-enjoy naman ako at kahit papaano talaga namang hindi naman madalas umulan eh. Okay naman pagka ganito ang panahon. Napakaganda. Kasing ganda ng mga nanonood dyan. <laughs> Good morning, good morning. Siguro from sa amin, mga ano din, mga kung walang traffic, eh, nakukuha naman ng ano, nakukuha naman ng 40 minutes. Pag super ang traffic, isang oras. Ayan. Pero ngayon, no, kahit traffic, nakalusot ako, eh, umalis ako sa bahay sa 7:10. Ito, andito na ako ngayon is 7:54. Ayan. So, yun na nga, nakapasok na tayo sa village, kaya tanggal helmet na tayo. Bawal na rito ang naka-helmet. Ayan.